Bagsak ka na naman. Napayuko ang binatilyong si Marco dahil sa narinig na isinigaw ng kanyang amain. Napakahina talaga ng utak mo, Marco. Dagdag pa nito bago siya binigyan ng isang malakas na batok sa ulo. Dahil doon ay nakaramdam ng labis na kahihiyan si Marco, lalo pa at nakatingin sa kanila ang bagong pamilya ng kanyang amain. Sorry po tay, patawad po. Umiiyak namang sabi niya. Tatlong taon makalipas ang pagkawala ng kanyang ina, ay muling nag-asawa ang kanyang amain at doon nito pinatira ang bagong pamilya nito sa bahay nila ng kanyang mama. Hindi naman nagreklamo si Marco noon dahil sa pag-aakalang tatratuhin nila siya ng maayos, lalo na at maayos naman ang samahan nila ng kanyang tatay Darwin. Ngunit nagkamali pala siya. Simula kasi na maging parte ng buhay niya ang bagong pamilya nito, ay nagbago na rin ang pakikitungo nito sa kanya. Naging malupit ito at halos araw-araw siyang pinagbubuhatan ng kamay. Bukod pa sa masasakit na salitang natatamo niya sa mga ito dahil lamang sa pagiging mahina niya sa eskwela. Madalas nila siyang tawagin sa kung ano-anong salita. Ang ibig sabihin ay mahina ang ulo. Ipinagkakalat din nila yon sa kanilang mga kapitbahay, mga kakilala at maging mga kaanak na madalas ay nagpapahiya sa kanya. Lahat ng yon ay tiniis ni Marco dahil sila lamang ang pamilyang mauuwian niya. Sa tagal kasi ng panahong ganito ang pakikitungo nila sa kanya, ay unti-unti na siyang naniwala na mahina nga ang kanyang ulo at wala siyang kwentang tao. Sorry na naman. Wala ka nang ibang gustong sabihin kundi sorry. Alam mo, sayang lang ang ginagastos ko sa pagpapaaral sa'yo. Dapat tumigil ka na. Agad na naalarma si Marco sa sinabi ng amain. Huwag naman po, tay. Pakiusap. Kahit naman kasi mahina ang kanyang pag-intindi, ay pangarap pa rin ni Marco na makatapos ng pag-aaral tulad ng kagustuhan ng kanyang ina. Hindi, tumigil ka na. Wala akong mapapala sa'yo. Ngunit giit pa rin ng kanyang tatay Darwin na siya namang ikinapuno na ni Marco. Bakit ba kayo nagrereklamo tungkol sa pagpapaaral sa akin? Samantalang nakikitira lang naman kayo sa bahay namin ng nanay ko ah. Hindi sinasadyang saad niya na ikinagulat ng buong pamilya.
Dahil doon ay nakatikim siya ng malakas na suntok mula sa kanyang amain at sa anak na lalaki ng asawa nito. Habang ang asawa naman nito ay sinimulang mag-empake. Akala mo, aalis kami rito? Sa amin ang bahay na to. Ikaw ang dapat lumayas dahil patapon naman ang buhay mo. Sabi pa nito sa kanya, sabay bato ng bag na naglalaman ng kanyang mga damit at gamit. Sapilitan siyang pinalayas ng mga ito at walang nagawa si Marco sa takot na saktan nila siyang muli. Mabuti na lang at mayroon pang nag-iisang taong handang tumulong sa kanya. At iyon ay ang kanyang guro. Ito ang umako sa lahat ng responsibilidad para sa kanya kahit pa hindi niya ito kadugo. Pinag-aral siya nito, minahal na parang tunay na anak at pinatapos sa pag-aaral kahit pa hindi siya ganoon kagaling sa akademya. Ganoon pa man, nakita naman ng kanyang guro kung gaano siya kadeterminado pagdating sa pagnenegosyo. Nakita nito kung gaano siya kadiskarte sa buhay. Hindi nga siya magaling pagdating sa ibang bagay, ngunit umaangat naman siya pagdating sa larangang iyon. Kaya naman binigyan din siya nito ng pagkakataong makapagtayo ng sariling negosyo sa pamamagitan ng pagbibigay nito sa kanya ng kapital. Iyon na yata ang pinakamagandang desisyong ginawa ng guro dahil pagkalipas lang ng ilang taon ay halos magbuhay reyna na siya dahil sa patuloy na pag-angat ni Marco sa buhay. Nasa isang magara at eleganteng restaurant noon ng pamilya ni Darwin. Nang mamataan nila roon ng isang pamilyar na muka, si Marco. Bumabati ito sa ilang mga customer kaya't hindi sila napansin ito. Crew pala si Marco rito. Natawa ang kanyang asawa at ganoon din naman si Darwin. Sabi ko na nga at walang mararating yan eh. Mahina talagang utak niyan. Tatawa-tawa namang tugon ni Darwin bago nila napagpasyahang tawagin si Marco. Akin na nga ang bill namin. Nakangising ani ni Darwin kay Marco, nagulat na gulat naman nang makita siya. Na-promote kasi bilang team leader ang anak namin, kaya kami nandito sa magarang restaurant ito. Ikaw, hanggang dito ka na lang ba talaga? Ano? Isang crew? Dagdag na pangiinsulto pa niya na ikinasinghap ng isa pang crew na kasama nito. Naku sir, nagkakamali po kayo. Biglang sumingit sa usapan ang nasabing crew. Hindi po crew si Sir Marco dito. Siya po ang may-ari nito at ng iba pang branch ng restaurant na ito sa buong Maynila. Bulalas nito na halos ikinalaglag naman ng panga ng buong pamilya ni na Darwin. Tila kinain nila ang kanilang pangiinsulto, lalo na nang palabasin sila ng mga guard sa naturang restaurant at sinabihang huwag na babalik pa roon. Hindi nasusukat sa matataas na grado sa eskwelahan ang kinabukasan ng kahit na sino. Mali ang manghusga dahil baka sa huli ay pagsisihan natin ito.